Ah, okay. Hello guys. Dito kami guys sa kusina ni Madam Chorot. Ayan guys, nagluluto kami guys ng sinigang na manok. Ayan. Madali ang luto yan guys. Kasi wala yung nanay namin guys. Kaya nagluto kami. Pero guys, hindi kami takot kasi pera namin yan. Binili namin, bumili kami ng bigas. Eto guys, binili namin bigas namin. Ayan. Kasi pag ano guys, pag wala yung tatay namin, yung amo namin lalaki, hindi kami nakakakain. Kasi madamot siya guys. Eto yung binili namin.
Ay, ito na, isupot mo na to.
Yung binili namin guys na bigas.
Nakikain lang ako, guys.
Tapos guys, eto yung tuyo namin. Bumili kami guys ng yung nasa styro na manok, limang styro. Yun ang ulam namin guys. Good for one month guys. Sana umabot. Ito yun guys, yung ano namin, yung lettuce namin guys, matitigas na kasi yun lang ang kinuha namin para hindi halata ng nanay namin. Kasi madamot siya guys, kaya kailangan namin na magbitaw kami lagi ng pera. Kasi kung hindi kami magbibitaw guys ng pera namin, gutom kami. Nataba kami guys ha sa pera namin, hindi sa pagkain nila kasi madamot ang babae. Yan guys. Balot ko muna guys ang manok na tira namin kasi tinitipid namin guys. Ayan guys, ang manok na ano, tipid kami guys, hanggang one month yan guys. Wala kasi siya guys, dalawa kami naiwanan. Kaya nakalusot kami ng pagkain. Ang hirap guys pag walang pagkain na ano, sarili. Kasi lagi mahapdian siya namin guys. Alam nyo guys, sobrang damot ng nanay namin. Pag kami guys, binili niya man ng pagkain, ang init ng ulo niya sa amin. Tapos, kung ano-anong pinagagawa sa amin, pinagtatrabaho. Mahilig siya guys magpabuhat ng mabibigat. Kaya hindi maganda guys ang amo namin guys. Kami lang guys ang magaganda katulong. Joke lang yung guys ha.
Sarap guys ng ulam namin. Marami kami makakain ngayon kasi wala yung amo namin. Ang ingay naman ng pinapanood mo. Nagla-ano tayo eh. Bla-vlog tayo eh. O, yan eh.
Vlog ba yan?
Oo ah. Ayan guys, yung kasama ko. Ayan guys. Uh, nakakakain din kami guys ng marami. Ang hirap guys nang wala kaming pagkain. Kawawa kami. Ito guys yung bahay ng amo ko. Amo namin. Ayan. Ayan. May mata. Ayun guys, ang mata. Ayan yung mata. Maraming mata yan guys. Elevator. May elevator sila guys, pero sila lang ang nasakay dyan. Kami, hindi kami nasakay dyan. Ayan. Ayan. Hmm. Konting tiis na lang guys, matapos na din ang kontrata ko. Kaya, yung payo namin sa gustong mag-abroad, sana mahaba ang pasensya nyo sa magiging amo nyo. Lalo kung mapataon kayo sa ganitong amo na sobrang damot sa pagkain, mahabang pasensya lang ang kailangan baunin. Tibay ng loob at lakas ng loob para pumunta dito. Kakayanin yung homesick. Kung may mga anak kayo, may mga jowa kayo, kailangan na maging matibay ang loob nyo. Saka mahaba ang inyong pasensya. Kasi two years ang kontrata nyo. Yan lang ang mapapayo ko sa inyo guys. Bye! Bye-bye guys! Bye!